What's up guys? May papakita ko sa inyo na isa nating hobby, pero tumigil tayo dun sa hobby na yun kasi syempre naging busy tayo. So ito, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Sobrang dumi niya. <laughs> Promise. Ayan o. Diba may mga sapot pa ng gagamba. Sobrang stuck niya na at hindi na nagagalaw. So ngayon binalag natin to para i-check kung okay pa ba siya. Yan. Kung may idea kayo kung ano to, ayan. Yan, hindi to may idea. <laughs> Kung may idea kayo kung ano laman nito. Yan, alam niyo na yon. <laughs> So yan, open na natin siya para makita natin kung ano laman nito. Grabe oh, sobrang stock niya no. Ang daming alikabok sa kaagyo. Yan, grabe. Bali nasa taas kasi to, na-stock na siya, hindi na siya nagagamit. So ayan, buksan na natin. Grabe, sobrang stock niya na. Ang dumi-dumi. Hindi ko alam kung natakbo pa to. Yan. Nakikita niyo yung loob. Yan. Ang laman niya is Tamiya. Yung mini 4-wheel drive Tamiya. Yan. Ito yung hobby natin. Na isa na tumigil tayo. Yun o. Ito nga pala si Super 2 na Black Saber. Yan. Ang kategory nito is Pro Stock. Ayan. Kaya ganyan lang yung setup niya. So, ganyan lang yung nilalaro natin. Pro Stock lang yan. Ganyan lang yung setup niya. Black Special. Black Saber. So, ayan. Siyempre, meron tayo ditong dinalang baterya. Ayan. <laughs> Kahit hindi rechargeable, at least basta tetestingin lang naman natin kung nakatakbo pa siya. Okay pa yung ano niya, motor niya. Ayan. Pero yung loob niya wala naman dumi. So yung labas lang talaga. Ano ba tawag dito sa motor na to? Light dash yata ang tawag dito sa motor na to. So ayan, Super 2. ABS Super 2. Try natin kung takbo pa siya. Ayan. Tanggalin lang natin ito. Wala tayo ng baterya.
Tagal na rin na itong naka-stock dito. Siguro mga 2 years na rin. Hindi nagagamit. So, tingnan natin kung tatakbo siya. So, yun. Ayaw tumakbo. <laughs> Yeah. Ano nangyari? Mukhang yun, tumakbo. <laughs> Naano lang siguro yung terminal niya. Siguro nagkaroon na ng dumi, kaya ayaw tumakbo. Ayan, ngayon, natakbo na siya. Ayan. Working pa rin siya. Yung madumi lang yung ano niya. Madumi lang yung terminal niya. Ayan, ayan. Ayan. Ibang-iba na yung tunog niya, hindi na tahimik. Siguro tuyo na rin yung langis sa loob. Ayan. Kaya medyo maingay siya. Ayan. So ayan, working naman siya. Tingnan natin yung iba. Kung nagana pa siya. Black Saber. So ito naman si ano, Neo Tri Dagger X ZMC. Yan oh. Carbon cowl. So testing naman natin to. Carbon yan guys. Itong takip niya. So ito Super 1 lang. Bali pinalit ang original chassis na ito is Super 2 na carbon din. Bali nilagay ko lang siya dito. Super 1 red na to. Ayan. Testingin natin kung nagana pa siya. Ayan. Sana makapaglaro tayo ulit na ito. Tagal na rin natin na-stock up dito kasi nga busy tayo. Ayun, natakbo pa. Ayan, buhay pa sila. <laughs> Grabe yung ano niya, oh. Parang palakas ang palakas yung motor niya. Sobrang stock niya. Grabe. Ang motor nga pala na ito, Atomic. Atomic tune. Ito tahimik. Yung isa mukhang kulang sa langis. <laughs> Yan. So yan, okay pa naman siya. Hindi naman siya nasira. So ito. Ayos na ayos. Yan. Si Super One Red. Red chassis. Yan. Category natin is prostock lang din. Kaya ganyan ang mga setup niya. Bali, ang nilalaro ko talaga prostock lang. Hindi tayo nag speed tech, mga ganun. Ganito lang. Simple lang tayo. So ito naman, yan. Sinauna nating Tamiya. Itong Super One ulit. Yan, sinauna to eh. <laughs> Bali, inassemble ko lang para hindi sayang. Yan, spin axe. Bali, repaint lang to. Kaya yellow yung spin axe natin. So, lagyan lang natin ng mga sticker. Yan. Repaint lang yan. So, testing natin siya. Yan. So, ito naman, stock motor lang yan. Yan, stock motor. Naka small dia lang. Ito kasi medium dia. Ayan mga yan. Ito mga medium. Medium yan. Ito small dia lang. So, ano natin, kaya ganyan halo-halo yung kulay niya. Nirepair lang natin to. Pero goods to. Testingin natin kung ano bang nangyari na sa kanya after 2 years. <laughs> Kung tatakbo pa ba? Oh, yun. Ayaw na. Yun. Tumakbo na. Tahimik. Tahimik pa rin. Yun guys ha. Tahimik pa rin siya. Kaya pag ano, lalagyan natin ng mga langis yan, pag bibitaw natin siya ulit sa racetrack. Yan. Okay siya. So, ito naman ang aking paborito. Itong customized na spin axe na to. Yan o, kung makikita nyo. Customized yan, spin axe yan. Pero naka-customize siya. Ayan, ito yung mga sticker niyan. Malulupit o. Diba? Pogi problems. <laughs> Breezy pa yan. Honda. Diba? Naka, ano rin yan. Metallic black. Na pang spray. Yan, kinostumize natin yan. Ito galing to sa ano eh, Bit Magnum yata. TRF. Ito. Kinostumize natin siya. So, ito yung gulong nito. Yan, gulong nito yan. Nilagay ko lang dito. Small dia rin to. Pero hard tire yan. So, yan. Ito namang chassis niya is carbon. Galing din yan dito sa carbon special ng ZMC. Yan, carbon yan.
Ayan. Kaya ito yung paborito ko, si Super 2 Customize. Ganoon din to, prostock lang din. Ayan, nakita nyo yung setup natin. Ganyan. Ayan, tagal din hindi nakakatakbo to eh. Testingin natin kung baka iba na yung takbo nito eh. So ito yung ano, nakalimutan ko anong motor to eh. Basta yun na yun. <laughs> Nakalimutan ko yung ano nito eh. Hindi ko alam kung ang pangalan niya. Basta yun na yun. So ayan, tetestingin na natin. Yun, naalala ko na ano to, Hyper Dash 2. Ayan. Hyper Dash 2 yung nakalagay dito. Ganun lang din kategory na to, prostock. Ayan. Testingin natin kung tatakbo pa ba siya or maingay, something ganyan. Ayan, testing natin. Ayun. Ito medyo tahimik. Tahimik to, tahimik. Nice. Oh. Malakas pa rin. Grabe. Sarap bumitaw na ito ulit sa racetrack. <laughs> Pag nagbitaw tayo sa racetrack, papakita ko sa inyo. Bablog din natin ulit yun. Ayan. Working siya. Ayan. Yung makina niya, yung motor niya, habang tumatagal para siyang nagagalit. Kasi nga siguro sobrang stock niya. Ayan. Ngayon lang siya nakatakbo ulit. Ayan. Ganda pa rin tunog nito. Bale, ito lang yung isa yung parang merong larga sa loob. Hindi ko malaman kung bakit. Basta yun, ayusin natin. Lagyan natin ng langis yan. Ayan. Ayan. Si Spin Axe na customize. Ayan. Ayan. Shoutout sa mga naglalaro na ito at mahilig dito. So, yun guys. Nakita na natin na working silang lahat. So, sana support lang tayo. Subscribe na tayo dyan. And like nyo na rin tong video natin. Yan. So, ang dami pa nating parts dito guys. <laughs> Yung mga ano, mga pinagsobrahan. So, ito naman. Itong loob nito is, yan, mga gear. Tapos yan, may langis tayo dito. May grease.
Ayan, di pa bukas. Ayan, pwede natin ilagay yun doon. Ayan. May mga gear tayo dito. Ilagay yun dito. Diba? Liit lang ng ating toolbox pero kasya yung apat na Tamiya natin. So ayan, ito naman mga terminal, mga tornilyo, ganyan. Ayan, halo-halo yan dyan. So ito naman, ayan, mga spare parts na ng mga gulong, roller. Ayan. Yung mga laman niya. So ayan. Nakita na natin itong mga ating mga pinagana na mini 4-wheel drive. Yan. Akala ko siraan na sila. <laughs> So, yun lang guys. Thanks for watching and huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So, para updated tayo sa mga next video natin na gagawin. So, yun.